Aries, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas 5 a.m. hanggang 8 a.m. na matatapos at mayroong negatibong minuto na 51 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may 50 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may 55 minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay red ang iiwasan at pwedeng magsuot ng damit na may kulay dilaw. Taurus, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 6 a.m. hanggang 9 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 53 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 55 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Huwag ka muna magsuot ng damit na may kulay blue at iwasan mo ang player na masalita ng kayabangan. Gemini, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 4 a.m. hanggang 7 a.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng 51 minutes. Sa gabi ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng 7 p.m. hanggang 10:10 p.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 53 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Iwasan mo ang player na madalas magsalita sa pagmumura. Cancer, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa Ng 4 a.m. hanggang 7 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 52 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Yellow na kulay ang iyong iiwasan. Leo, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas 4 a.m. hanggang 7:20 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 55 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at mayroon negatibong minuto na 53 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at muli ay mayroong 50 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Huwag ka muna sumama sa player na malakas magsalita at tumawa ngayong araw. Virgo, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at mayroon negatibong minuto na 52 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at mayroon namang negatibong minuto na 50 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay 7 p.m. hanggang 10:10 p.m. at mayroong negatibong minuto na 55 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Dilaw na kulay muna ang iyong iiwasan ngayong araw. Libra, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas.
Ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 52 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 53 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay blue ang dapat iiwasan mo ngayong araw.
Scorpio, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na 51 minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 55 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player na maingay ang dapat iwasan at iwasan mo rin ang magbigay ng balato sa babae na dalawa ang kasarian. Sagittarius, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 52 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 7 p.m. hanggang 10:20 p.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Capricorn, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 52 minutes.
Nabigay ng mga kalikasan, sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at mayroon negatibong minuto na 51 minutes na talagang magbibigay sa iyo ng pagkalito sa paglalaro, at sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at muli ay mayroong 52 minutes na negative na pwedeng magbigay sa iyo ng pagkatalo. Ang brown na kulay ang dapat na maiwasan ngayong araw at huwag ka muna magsuot ng pantalon na itim.
Aquarius, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga, simula ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at mayroon negatibong
Minuto na 51 minutes na talagang magbibigay sa iyo ng ikatatalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 4 p.m. hanggang 6 p.m. at mayroon namang negatibong minuto na 55 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, Ang umpisa ng buenas na oras ay 8 PM hanggang 11:10 PM at mayroong negatibong minuto na 52 minutes na magbibigay sa iyo ng pagkalito. Player masalita at mapagmura ang iiwasan ngayong araw at kulay asul.
Pisces, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng 5 AM hanggang 8 AM at may negatibong minuto na 49 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng 2 PM hanggang 5:15 PM at may 52 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 8 PM hanggang 11:15 PM at may 51 minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay red ang kasalungat mo ang dapat na iiwasan muna ngayong araw.